Napakabilis lang po mga kaibigan, mga kapatid, ang isang linggo. Ngayon po narito na naman tayo magkakasama upang muli pong pag-usapan natin ang panibagong topic, ang number nine topic ng ating lesson quarterly. Subalit bago po tayo magpatuloy, nais po naming batiin ang mga kapatid natin, mga kaibigan na patuloy pong nagsusubscribe ng ating ministry ito. Gusto po naming banggitin ng espesyal ang ating kapatid na si Mister and Missus Saldi Balse na nakita po natin at nakadaupang palad sa Tigbinan Adventist Church nung nakaraang Sabado. Sila po ay sumusubaybay daw ng ating uh, Solid Rock Ministry Lesson Study sa Calasiao, uh, Pangasinan. Sa panahon daw po ngayon ay grabe ang baha doon, pero sana naman po ay lumipas na. No, kasi ilang halos dalawang linggo na po ang nakaraan, magbuot sila yung aming makausap. Sana po kayo'y libre na at wala na po kayong baha. Kami po ay bumabati sa inyo. Salamat po sa inyong pag-subscribe uh, ng ating lesson quarterly na ito. At sana po lalo pa tayong patnubayan ng Panginoon at lalo pang maging matagal ang ating pagsasama-sama. Sa atin pong ikasyam na lesson ngayon na may pamagat na matalinong pamumuhay, atin po munang hilingin at imbitahan ang pakikisama ng ating Panginoon sa pamagitan po ni Pastor Levi Perdon.
Sige po, tayo'y manalangin. Ama po naming banal, muli na naman kami lumalapit sa iyong banal na harapan. Nagpapasalamat at uh, patuloy nagsusumamo na kami po ay iyong uh, samahan at pangunahan. Salamat po sapagkat kami iyong pinangungunahan ng mga nagdaang araw. Salamat po na kami patuloy mong binibiyayaan. Salamat po sa buhay at lakas. At ngayon naman banal, muli po nawa ng iyong banal na Espiritu ang siyang aming makasama, maghanda ng aming puso't isipan, alisin ang lahat ng mga hadlang na nakahadlang upang kami lumago. Amang banal, ang uh, pananampalataya nawang malalim ay matanim sa aming mga puso, sa aming isipan, na aming palaging sundin ang iyong mga kalooban. O Amang Banal, aking pong patuloy na idinadalangin ang mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, pagpalain po kan- ang kanilang buong sambahayan at ang kanilang buong iglesia, patuloy nawan ang pagkakaisa, pagmamahalan at paglagong espiritual ay maranasan ng bawat isa. O Amang Banal, salamat po sa iyong pagpapatawad sa aming mga napakaraming kasalanan, aming mga kahinaan. Salamat po sapagkat ang iyong banal na Espiritu ay hindi tumitigil na gumagawa upang kami ay tulungan at baguhin ang aming mga karakter. O Amang Banal, maging bukas naman palagi ang aming puso't isipan sa iyong banal na pagpapala at pangunguna sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.
At ngayon po sa ating susing talata, makikita po natin sa Ephesians five fifteen to seventeen, kaya't maging maingat kayo sa inyong paglakad, hindi gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong na sinasamantala ang panahon sapagkat ang mga araw ay masama, masasama. Kaya't huwag kayong maging mga hangal, kundi unawain ninyo kung anong kalooban ng Panginoon. Hindi pa gaanong nagtatagal na may isang ibinin-, ibinentang crystal jug sa Amerika na iniisip nilang ito'y isang French claret jug ng nineteenth century, hinalagahan ng two hundred dollars. Subalit isang bihasa sa mga antik ang tumingin at agad itong binili pagkat alam niya na ito ay isang Islamic ewer na nagkakahalaga ng six point five million dollars. Bakit nabili niya sa napakababang halaga? Dahil hindi nila alam ang tunay na halaga nito. Si Pablo sa kanyang sulat sa Ephesians five, one to twenty, tinalakay ni Pablo ang mga bagay na pinahahalagahan ng mga Hentil, ang mga bagay na makamundo at mga kalayawan. Subalit dumarating ang araw na pagbibigay ng sulit at pagtimbang ng tunay na mahalaga, si Kristo at ang walang hanggan. Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan. Ang sabi po, number one, ano ang pamantayan ng isang buhay Kristiyano ang itinuturo ni Pablo? Pangalawa, anong napakahalagang dapat nating pakatandaan sa ating pamumuhay Kristiyano? Pangtatlo, ano ang sinasabi ni Pablo ang ating tungkulin at paano ito gagampanan? Pang-apat, bakit mahalaga na tayo'y lumakad ng maingat at ano ang ibig sabihin nito? Panglima, at ang last na tanong, ano ang makatutulong sa atin upang makalakad na may katalinuhan? Balik po tayo sa question number one, ano ang pamantayan ng isang buhay Kristiyano ang itinuturo ni Pablo?
Okay po, atin pong titingnan dyan sa Efeso five, one hanggang four. Ano ang sinasabi?
Kaya nga kayo'y tumulad sa Diyos, gaya ng mga anak na minamahal, at lumakad kayo sa pag-ibig gaya ng pag-ibig ni Kristo sa atin at ibinigay ang kanyang sarili para sa atin bilang handog at alay sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Ngunit ang pakikiapid, ang lahat ng karumihan, kasakiman, o huwag naman sanang, huwag sanang mabanggit sa inyo gaya ng nararapat sa mga banal. Gayon din ang karumihan at hangal na pagsasalita o mga pagbibiro na di nararapat, kundi ang pagpapasalamat.
Maliwanag po ang panawagan sa atin Tayo'y tumulad sa Diyos sapagkat tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos. Yan po ang pakatatandaan natin. At sabi, huwag, huwag mabanggit sa atin yung mga, kas, mga bagay na karumal-dumal. Ang wika dyan, yung pakikiapid, lahat ng karumihan o kasakiman ay huwag sanang mabanggit sa inyo. Ito po ang dapat na napakahalagang uh, pinakatatandaan natin. Huwag na huwag mabanggit sa atin yung mga pag-uugaling hindi maganda. Sa pagkatatandaan po ninyo, ang wika ng Panginoon, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Kaya kinakailangan tayo ay nagliliwanag. Tayo ay mamuhay na kagaya ng Diyos sapagkat tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos. Yung mga karumihan, mga kalibugan, huwag man lang mabanggit sa inyo. Mga minamahal, ito ha, tandaan po ninyo, huwag raw pong mabanggit man lamang. Kaya lang, kapag kaminsan, sa ating pagayak, hindi nga binabanggit sa salita, pinapakita naman natin sa ating pagayak <laughs> na yung tao na sa halip na matino ang pag-iisip, nakakaisip ng malaswa dahilan sa ating mga pagayak, sa ating mga pagkilos, sa ating mga pagtingin. Alam po ninyo, may mga pagtingin na sinasabing nang-aakit. Mayroong mga pagbihis na sinasabing nang-aakit. Yung kalaswaan ang nangingibabaw. Ang sabi, huwag man lamang mabanggit. Hindi nga binabanggit. Nakikita naman. <laughs> Kaya mga minamahal, lalo na mga kabataan, pakatatanda po natin yan. Tanda natin, tayo ay mga anak ng Diyos. So, lahat ng mga pagbibiro, kinakailangan malinis. Hindi naman sinasabing huwag kayong magbibiro, <laughs> pero dapat yung pagbibiro, yung tinatawag na appropriate na mga pagbibiro. Yung healthy jokes, ha? Hindi yung mga malaswa, hindi yung mga kalukuhan na hindi kailangan sa buhay ng tao. Kinakailangan yung mga bagay na magpapalapit sa atin sa Panginoon sapagkat tayo mga anak niya. Tayo'y dati napakalayo. Bakit po? Dahilan sa ating kasalanan, dahilan doon sa ating kinagawian, napakalayo natin sa Diyos. Datapwat tayo ay tinatawagan na lumakad ng papalapit, ng papalapit, ng papalapit sa ating Panginoon upang yung kanyang karakter ang siyang mahayag sa atin. Tatandaan, by beholding, ye are constantly changed. Ano ba ang ating tinitingnan? Yung mga nakahubad? <laughs> Yung mga andamit ay kulang parati sa tela?
Kapag kayo po ang parati natin titingnan, hindi po tayo lumalakad palapit sa Diyos. Nananatili tayo sa malayo. Ha, dati nang malayo, pero nananatili. Dapat papalapit na po. So, tatandaan po natin, napakahalaga ng aral na ito. Huwag mabanggit man lamang, huwag makita sa inyo mga kabataan. Ano po? Napakahalaga po yan.
Okay po, ngayon po sa pangalawang katanungan, anong napakahalagang dapat nating pakatatandaan sa ating pamumuhay Kristiyano?
Titingnan po natin magmula sa talatang singko hanggang talatang diyes. Ano po ang sinasabi?
Sapagkat inyong nalalaman na bawat mapakiapid o mahalay o sakim na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ay walang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Diyos. Huwag kayong padaya sa mga salitang walang katuturan, sapagkat dahil sa mga bagay na ito'y dumarating ang galit ng Diyos sa mga anak ng pagsuway. Kaya't huwag kayong makibahagi sa kanila, sapagkat kayo'y dating kadiliman, subalit ngayon ay liwanag sa Panginoon. Lumakad kayong gaya ng mga anak ng liwanag, sapagkat ang bunga ng liwanag ay nasa lahat ng mabuti, matuwid at katotohanan, na inaalam kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon.
Yan. So, napakaliwanag po ano sabi? Nalalaman ninyo na bawat pakikiapid, yung mga kahalayan ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. Alam po ninyo, kuminsan ang nagiging Diyos-Diyosan natin, yung porma. Ah, gustong-gusto natin yung porma na hindi kalugod-lugod sa harapan ng Diyos, subalit kaakit-akit naman. <laughs> Kaakit-akit sa mga nakatingin sa atin. Huwag pong mabanggit, huwag pong makita sa atin ng ganon. Tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos. Pakatatandaan po natin, tayo ay nasa liwanag na. Nung tayo'y nasa kadiliman pa, okay lang. Kahit wala kang damit, madilim naman eh. <laughs> Di ba? Subalit ngayon, nasa liwanag na tayo. Kaya dapat magdamit na tayo ng maayos. Para naman uh, talagang ang Diyos ang mapapurihan, hindi yung ating katawan. Tatandaan po ninyo, maaaring yung inyong porma ng katawan nakakaakit sa iba. At magkaroon ka ng kasintahan, magkaroon ka ng asawa, pero tatandaan po ninyo, paano na kung wala na yung iyong pormang ganon? Manatili pa kaya ang init ng pagmamahal? Ang pagmamahal po kasi nakabase hindi sa ganda, kundi sa prinsipyong makalangit. Kaya ano po ang sabi niyan? Na inaalam kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Yan po ang parati nating tatandaan.
Tayo ay mga anak na ng Diyos, kaya ang ating iisipin, ano ang mga bagay na nakalulugod sa Diyos, hindi sa mata ng tao.
Okay po, at ngayon po sa pangatlong katanungan, ano ang sinasabi ni Pablong ating tungkulin at paano ito gagampanan?
So ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral. Ano ba ang ating tungkulin? Paano natin ito gagampanan? Sa talatang onse hanggang katorse.
At huwag kayong makibahagi sa mga gawa ng kadiliman na walang ibubunga kundi yung inyong ilantad ang mga ito. Sapagkat ang mga bagay na palihim nilang ginagawa ay kahiyahiyang sabihin. Subalit ang lahat ng mga bagay na inilantad sa pamamagitan ng liwanag ay nakikita. Number fourteen. Sapagkat anumang bagay na nakikita ay liwanag, kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog, at bumangon mula sa mga patay, at si Kristo ay magliliwanag sa iyo.
Yan, ang sabi po, kinakailangan nating magliwanag upang mahayag yung kasamaan ng kanilang mga ginagawa. Alam po ninyo, ma- mahalay nga, hindi nga maganda na salitain man lamang, banggitin man lamang yung kanilang ginagawa. Subalit ito ay mahayag sa pamamagitan ng ating pamumuhay sa liwanag. Kapag ka tayo po ay nakita yung uh, maayos, disente na ating uh, pagkilos, yung mga gumagawa ng salungat doon, makikita nila yung pagkakaiba. Alam po ninyo, kaya mahirap gumawa ng katuwiran sa iba, wala silang nakikita na tumatayo sa katuwiran. Walang nakikitang tumatayo sa liwanag. Eh lahat naman ganito eh. Kaya mahalaga, ikaw at ako, tayong lahat, maging halimbawa, tayo'y maging ilaw. Makita, marinig sa atin yung mga bagay na matuwid at kalugod-lugod sa Diyos. Ano ang bagay na kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos, huwag na huwag nating sasalitain, huwag na huwag nating gagawin upang mahayag na maganda naman pala yung namumuhay sa liwanag. Marami po kasi mga kabataan na eh, ayaw kasi hindi naman ika uso, ah, baduy naman ika. Eh, alam po ninyo, ganun talaga. Kasi wala silang nakikita na naninindigan sa katuwiran. Subalit kung tayo maging halimbawa, tayo'y magliwanag, marami pa ang magsasabi, tingnan ninyo yun, napakaganda, disenteng tao, maayos na tao. Ha? Pero kung tayo ay kagaya rin nila, ay anong pagkakaiba? Sinabi mong ikay Adventista, Anong pagkakaiba mo sa hindi Adventista? Sabat, pagkain, yun lang. Huwag naman pong ganoon, ha? Dapat ay makita po. Huwag po kayo magagalit. Ito po ay katotohanan na sinasabi sa banal na kasulatan na ito ang dapat nating maging batayan. Tayo ay mga anak ng Diyos at ang halimbawa natin ay ang Diyos at ang iniisip natin yung mga bagay na kalugod-lugod sa Diyos, hindi yung nakalulugod sa mga tao.
Sa ta- katanungan pong pang-apat, bakit mahalaga na tayo ay lumakad ng maingat at anong ibig sabihin nito, Pastor Perdon?
Uh, tingnan po natin mula sa talatang fifteen hanggang labing siyete ng, Apo, ng Efeso singko.
Kaya't maging maingat kayo sa inyong paglakad, hindi gaya ng mga mang- mangmang, kundi gaya ng marurunong, na sinasamantala ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya't huwag kayong maging mga hangal, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon.
Ang sanglibutan talaga ay naging napakasama. At tayo ay doon nahirati, doon tayo nagising. Subalit ngayon, tayo ay kinakailangang magbigay ng liwanag sa pamamagitan ng ating mga buhay. Kaya kinakailangan kung ang Diyos matuwid, kung ang Diyos ay uh, alam natin na hindi nalulugod sa kalaswaan, makita sa atin na tayo ay kalugod-lugod sa harapan ng Diyos bilang nagsasabing tayo ang katawan ni Kristo. Tayo ang tunay na iglesia ng ating Panginoon. Kinakailangan pong makita sapagkat ang sabi diyan ay uh, talagang ang sanglibutang ito ay yung kasamaan na talaga ang nangingibabaw at yun na ang tama sa kanila. Ito na ang maganda. Kaya makita po ninyo kahit sa mga advertisement, ito talaga ang pinagmamalaki. Subalit hindi dapat ganon ang mga anak ng Diyos. Kaya't huwag kayong maging mga hangal, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Alam po ninyo, isang halimbawa rito sa isang dalaga. Ayaw na ayaw mo na ikaw ay hahalayin o pagsasalitaan ng mahalay. Hindi po ba? Ay kumusta kaya yung ating gayak? Hindi kaya nag-i-encourage na tayo ay pagwikaan ng mga kahalay-halay. Pero alam po ninyo, kung minsan yung mahalay, yun ang in ngayon. <laughs> Yung mga ah, katulad ng sabing sexy. Tagalogin mo nga yung salitang sexy.
<laughs> Ano bang ibig sabihin ng sexy? Hindi ba kapag ka sinabing the most sexy, yung pinakakunti ang damit, yun ang parating pinaka-sexy. Wala kang makita na sinasabing sexy na balot ng damit. Kapag ka ikaw ay halos <laughs> yung underwear na lang ang nakikita, the most sexy. Kasi yung <laughs> salitang sexy, alam nyo na yon ang ibig sabihin kapag ka tinagalog mo yan. <laughs> Hindi po maganda. Kaya sabi ng Panginoon, huwag makita, huwag mabanggit, huwag nating isa kabuhayan yan. Magbago tayo bilang mga anak ng Diyos.
Okay, at ngayon po sa huli nating katanungan, ano ang makatutulong sa atin upang makalakad na may katalinuhan?
Atin pong titingnan dito sa talatang labing-walo hanggang twenty ang sinasabi.
Huwag kayong magpakalasing sa alak na ito ay labis na kahalayan, kundi mapuno kayo ng Espiritu. Kayo'y magsalita sa isa't isa ng mga awit na mga himno at mga awiting espiritual, na sa inyong mga puso ay nag-aawitan at gumagawa ng himig ng Panginoon. Laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, sa Diyos na ating Ama.
<laughs> So, maliwanag po, huwag kayong magpakalasing. Alam po ninyo, ang tao kapag kalasing talagang malaswa ang mga lumalabas sa bibig niya. At saka lahat ng mga hindi maganda. Kundi ano sabi po, mapuspos kayo ng Espiritu Santo. So ito po ang kinakailangan natin, ang banal na Espiritu. Kayo'y mangagsalita sa isa't isa sa mga awit at mga himno at mga awiting espiritual. Yung spiritual song ang ating uh, pupukusan ng ating atensyon. Huwag yung, aray nako. <laughs> Hindi ganun ang awitin ng isang Kristiyano. Kinakailangan daw po mga awiting espiritual, mga awiting magpapalapit sa atin sa Diyos, hindi yung mga awiting magpapalapit sa atin sa kapahamakan at kalaswaan. Ano po? Yan ang napakahalaga. Laging nagpapasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, sa Diyos na ating Ama. <laughs> Tatandaan po, magpasalamat tayo na ang Diyos ay ating Ama. At yun ang uh, parating pupokusan natin ang ating isipan. Tayo ay mga anak ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na matuwid at banal. Hindi tayo basta napulot lang kung saan. Tayo ay mga anak ng Diyos. Tatandaan po ninyo, kagaya nung uh, uh, introduction sa ating lesson, yung jug nabili ng two hundred dollars, yung pala ang halaga naman nun ay six point five million.
Bakit ganon? Ay kasi hindi alam ang halaga. Kapag ka minsan hindi natin alam yung ating halaga, para bagang yung ating sarili mumurahin. Kaya para mabinta ay kung ano-ano ang ating ginagawa sa ating buhay. Tatandaan po ninyo, kahit ang anong gawin ng iba, pakatatandaan nyo lang, kayo ay anak ng Diyos. So mamumuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Sapagkat tayo makalangit, sila'y makasanglibutan. At dapat sila'y madala natin patungo sa langit, huwag tayo ang madala patungo sa sanlibutan at sa kapahamakan. Tatandaan, anak ka ng Diyos.
Dito po natatapos ang ating mga pinag-usapan sa araw na ito at narito po ang summary. Number one, ang tunay na pag-ibig ay banal at di mahalay. Number two, huwag kaliligtaan kahit isang sandali na tayo ay mga anak na ng Diyos ngayon. Pangtatlo, ang pagiging halimbawa sa pamumuhay ang pinakamataas nating tungkulin. Number four, ang sanglibutan ay naging pusikit na sa kadiliman, kaya't mahalaga na tayo ay
Mabuhay.
mabuhay sa liwanag. Panglima, pagsamba sa Diyos at laging pagpuri sa lahat ng kanyang mga gawain ang tutulong sa ating magkaroon ng espiritual na buhay.
So sana po muling nakatulong sa inyo itong ating napakaikling pag-aaral at uh, maging gabay ng bawat isa sa atin upang tayo ay maging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, salamat po na bagamat kami makasalanan at puno ng kahinaan, kami iyong binago, kami iyong tinubos, kami iyong inaring iyong sariling mga anak. O Amang Banal, pahalagahan po nawa namin ang katotohanan ito na kami anak ng kalangitan at huwag kaming mamuhay ng buhay ng makasanglibutan. Ipagpatawad po lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Bigyan po kami ng dalisay na puso at isipan na sa lahat ng aming ginagawa, sa lahat ng aming pagsasalita, ang makita ay ang iyong kabanalan, ang iyong katwiran, ang makalangit na buhay. Upang marami pa po ang mga tao na aming maakay, madala sa iyong banal na paanan, sumamba sa iyo at maglingkod, maging handa sa pagbabalik ng aming Panginoon. At wala nawang mawala at mawaglit sa sino man sa amin, kundi kaming lahat magkasama-sama, kasama ng aming buong pamilya, patungo sa iyong kaharian sa kalangitan, magpasawalang hanggan. Salamat po sa iyong pagpapatawad. Salamat po sa iyong pagtanggap sa amin. Purihin at sambahin ang iyong ngalan at ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
So mga minamahal, ang pagpapala ng Panginoon muli po sanang mapasatin at hanggang sa susunod pong linggo, muli po tayo magsama-sama sa pag-aaral muli ng salita ng ating Panginoon. God bless everyone.